Magandang araw sa aking mga mag-aaral. Sa araw na ito, tatalakayin natin ang isa sa pinakamagandang tula ng pag-ibig sa buong mundo. Ang Ang Aking Pag-ibig ni Elizabeth Barrett Browning na isinalin sa Filipino ni Alfonso O. Santiago. Ito ay mula sa Aralin two point three, Filipino ten. Ibig mong mabatid, ibig mong malaman kung paano kita pinakamamahal. Tuturan kong lahat ang mga paraan. Iisa-isahin, ikaw ang bumilang. Ito ay ang saknong una. Sa unang saknong, inilalarawan ng nagsasalita ang tanong na, paano kita mahal? Ipinahihiwatig niya na handa siyang ipaliwanag o ipakita ang lahat ng paraan ng kanyang pagmamahal. Ito ay ang personal na alok ng pag-ibig na nagpapakita ng bukal na pagmamahal, handang ibahagi ang lalim ng kanyang damdamin. Ang paggamit ng pariralang ikaw ang bumilang ay nagpapahiwatig ng lawak at lalim ng kanyang pagmamahal na parang hindi na kayang bilangin. Sa ikalawang saknong naman, iniibig kita ng buong taimtim. Sa tayog at saklaw ay walang kahambing. Lipad ng kaluluwang ibig na marating. Ang dulo ng hindi maubos isipin. Inilalarawan dito na ang pag-ibig ay hindi maihahalintulad sa nakikita natin sa pisikal na mundo. Ito ay tila paglipad ng kaluluwa na umaabot sa pinakamalalim, pinakamalayo, at pinakamataas na hindi kayang abutin ng isip. Ibig sabihin, ang kanyang pagmamahal ay napakalalim at walang katapusan na hindi kayang sukatin ninuman. Sa ikatlong saknong, yaring pag-ibig ko'y katugon kabagay na ang kailangan mong kaliit-liitan, laging nakahandang pag-utos-utusan, maging sa liwanag, maging sa karimlan. Ang saknong na ito naman ay nagpapakita hindi lamang emosyon. Ito ay paglilingkod. Kahit sa pinakamaliit na bagay, ang pagmamahal ay laging handang tumugon sa bawat pangangailangan ng minamahal. Ang pariralang maging sa liwanag, maging sa karimlan ay nangangahulugang ang pagmamahal ay nananatili maging sa masaya man at mahirap na sitwasyon o sandali ng inyong buhay. Nariyan kayo para sa isa't isa. Ito ang tunay na katangian ng pag-ibig, tapat, walang pasubali, sa gabi man o araw, sa tagumpay man o kabiguan.
At ang ikaapat na saknong, kasinlaya ito ng mga lalaking dahil sa katwiray hindi paaapi. Kasing wagas ito ng mga bayaning marunong umingos sa mga papuri. Dito isinumpa niya ang kanyang pag-ibig sa kalayaan at dignidad. Kasinlaya ng mga lalaking hindi paaapi. Kasing tibay ng isang taong ipinaglalaban ang kanyang paniniwala ng hindi sumusuko o hindi paaapi. Ibig sabihin, malaya, hindi nakabase sa takot o pang-aapi. Kasing wagas ng mga bayaning marunong umingos sa papuri. Ibig sabihin, hindi naghihintay ng gantimpala o papuri, walang kapalit. Kasing wagas ng isang bayaning hindi nagpapalubag sa papuri. Sa makatuwid, ang pag-ibig ay matatag, dalisay, at hindi nagaanga, naghahangad ng kapalit o pagkilala. Ano ang sinisimbolo o simbolismo nito? Ang pag-ibig, katulad ng isang bayani, tapat, marangal, at walang hangad na kapalit. Para sa ikalimang saknong, pag-ibig ko'y isang matinding dabnab, damdamin, tulad ng lumbay kong di kayang mat- di kayang bathin. Noong ako'y isang musmus pa sa turing na ang pananalig ay di masusupil. Sa saknong na ito ay naglalarawan ng pag-ibig bilang isang matinding emosyon. Ginamit niya ang kanyang sariling karanasan, ang lungkot noong bata pa siya, upang ipakita na ang kanyang pag-ibig ay matibay tulad ng pananampalataya ng isang bata. Kahit sa hirap, hindi ito nagbago, hindi nagpapatalo. Ito ay may pananalig na hindi masusupil, na tumutukoy sa pananalig na katulad ng bata. Ipinahihiwatig na ang pag-ibig ay may dalisay na paniniwala at matibay na pag-asa. Para sa saknong anim, yaring pag-ibig ko ang nakababagay ay ang pag-ibig ko sa maraming banal, na nang mangawala ay parang nanamlay sa pagkabigo ko at panghihinayang. Ibig sabihin, ang pag-ibig niya sa minamahal ay hindi ordinaryo o pangkaraniwan. Ito ay banal, malalim at puno ng debosyon, tulad ng pananampalataya. Kahit na dati siyang nanghina nang mawala ang kanyang pananampalataya. Ngayon, ibinuhos niya ang lahat ng iyon sa kanyang minamahal. Inihahambing niya ang kanyang pagmamahal sa Diyos at sa mga bagay na banal. Ngunit nang mawala ay lubos ang kanyang kalungkutan. Ngunit ngayon, ang lahat ng kanyang ganoong pagmamahal ay ibinibigay niya ngayon sa taong mahal niya.
At sa huling saknong, ikapito, ang pag-ibig ay siyang lahat na. Yaring pag-ibig ko ay siyang lahat na, ngiti, luha, buhay at aking hininga. Ito ang pinakamasidhing pahayag. Ang kanyang pag-ibig ay sumasaklaw sa lahat ng bagay. Kasiyahan man ito, kalungkutan, at ang kanyang buhay mismo, walang itinira. Ibinigay niya ang lahat. Ang tunay na pag-ibig ay walang sukat, walang katapusan, at ibinibigay ng buo. Pag-ibig na walang kamatayan. Nasa saknong pito pa rin ito. At kung sa Diyos naman na ipagtalaga, malibing may, lalong iibigin kita. Pangakong taus-puso na kahit sa kamatayan o italaga na ng Diyos na siya ay pumanaw, ang pag-ibig niya ay hindi magwawag, magwawakas. Bagkus, ay mas lalo pa itong lalalim. Mas lalo niya pa itong mamahalin. Ipinapakita rito na ang kanyang pag-ibig ay higit pa sa kamatayan at buhay. Ano ang tunay na pag-ibig para sa iyo? Mula sa tula ni Elizabeth Barrett Browning ay nagpapakita ng isang sukdulan at walang hanggang pag-ibig. Hindi lamang isang simpleng pagpapahayag ng pagmamahal, kundi isang talaan ng mga paraan kung paano nabubuhay at humihinga ang pag-ibig sa bawat sandali ng buhay ng nagsasalita. Ito ay punong-puno ng dignidad at sinseridad. Hindi lamang isang emosyon kundi paalala rin na ang tunay na pag-ibig ay hindi naghihintay ng kapalit. Handang harapin ang kaligayahan at kalungkutan. Hindi natatapos sa kamatayan. At kung minsan, ang pinakamatinding pag-ibig ay ang pinakamahinang tinig na nagsasabing, ikaw ang lahat. Salamat po sa inyong pakikinig. Pagpalain po tayo ng ating Diyos.